Bakit ka nagmamadaling yumaman?
Maraming batang milyonaryo.
Isa na namang kabataan na nagpamalas ng kanyang galing sa pagnenegosyo. The C E O of Atay Gutom Cravings Club, Mister Jaynard Orque Junior
Maraming batang negosyante ngayon. Wala nang edad-edad sa pagyaman.
Paano nangyari yun?
Kada nakakuha ko ng opportunity talaga, tinatry ko talagang wag sayangin to eh.
Paano na-open ang mind mo na magnegosyo?
Ganito lang ang kailangan mo para yumaman, di naman pala gano'n kakomplikado. Tinry ko aralin kung sino ba talaga ako and ano ba talaga yung gusto ko mangyari. Okay, bata ako, ano yung advantage ko sa mga matanda na nagbi-business rin? Kaya hindi ka umaasenso or di yumayaman, it's either you are lazy, arrogant, or stupid. Kailangan mo lang talaga sipagan, makinig, na malaman mo kung saan ka talaga dapat.
What is your five-year plan?
Buong Pilipinas, kahit yung mga brothers natin sa Visayas, Mindanao, gusto ko matikman rin nila talaga yung product natin, makita nila yung opportunity, and if kaya nila, makapag-start rin sila ng franchise nila.
At the age of twenty, bakit mo naman naisipan magnegosyo?
Kada nakakuha ko ng opportunity talaga, tinatry ko talagang wag sayangin to eh. Marami na kasing times dati na may opportunity dito, may opportunity dito. Ang na-take ko yung hindi naman talaga magbe-benefit sa akin in the long run. So yung tinake ko yung lesson na yun, sabi ko, okay, may nakita akong opportunity dito, may nakita akong pwede kong magawa na makakatulong rin sa iba-ibang tao tulad ng family and friends. Sabi ko, ba't hindi ko try simulan lang nung una? Time goes by, tama nga ako, maganda yung naging opportunity, maging, naging proud sa akin yung family, nakatulong ako. So overall sa akin, importante talaga na um, alam, malaman mo kung saan ka talaga dapat. Malaman mo kung ano yung para sa'yo. Kasi nakita kong ito yung para sa akin. So e- even if sobrang hirap kasi bata ako pa, boss, tinry ko yung tignan yung positive side na okay, bata ako, ano yung advantage ko sa mga matanda, sa mga mas nakakatanda sa akin na nagbi-business rin. So doon ko nakita yung opportunity, boss.
Bakit ka nagmamadaling yumaman?
Um, sa akin kasi, boss, um, ngayon wala nang edad-edad sa pagyaman, wala nang edad-edad sa pag-business eh. Nasa utak na yun. Kung matured ka, kung marunong ka mag-handle, kung marunong ka makinig, diba? Kayang-kaya mo gawin yung nagagawa ng karamihan tao. At, at data analysis, maraming batang negosyante ngayon, maraming batang milyonaryo. So kung kaya nila, kaya rin naming ibang kabataan, di ba?
Paano na-open ang mind mo at a very young age na magnegosyo?
Siguro dun sa mga pinapanood at pinapakinggan ko, boss. Kasi dati na, nakikinig ako sa iba't ibang tao, tas kada sinusunod ko sila, hindi naman ako nagbe-benefit, di ba? Parang ilang taon ko na sila pinapakinggan, ilang taon ko na ginagawa yung advice nila, pero parang hindi siya para sa akin. So tinry ko maglipat-lipat, tinry ko aralin kung sino ba talaga ako and ano ba talaga yung gusto ko mangyari. So dun ko nakita na, okay, kaya ko pala gawin tong nakikita kong to ah. Ba't hindi ko siya sundin? Ba't di ko siya kilalanin? Ba't di ko siya alamin kung paano niya ginawa at i-apply sa sarili ko? Doon ko nalaman.
Ano-ano yung mga pinanood mo sa social media?
Um, nung pandemic kasi, um, trending dun yung mga short, short uh, form videos na pinapakita nila kung ano yung posible, pinapakita nila na ganito lang ang kailangan mo para yumaman, di naman pala ganun kakomplikado. Di ba? Kailangan mo lang, kailangan mo lang talaga sipagan, kailangan mo lang talaga maniwala, kailangan mo makinig, di ba? Kasi uh, meron tao nagsabi na kaya hindi ka umaasenso or di yumayaman, it's either you are lazy, arrogant, or stupid, di ba? So tinry ko i-apply yun, okay, di ako magiging tamad, gagawin ko lahat ng kailangan kong gawin, kaya Lahat ng kaya kong gawin, lalo ngayon na bata pa ako. Arrogant, makikinig ako, mapapagkumbaba ako, bababa ko yung pride, yung ego ko. Ma- ma- makikinig ako sa mga taong may alam. Siyempre, yun nga, kailangan mo kasi uh, ma-realize na hindi marami ka pang hindi alam. Kailangan mo ma-realize na marami ka pang kailangan alamin hanggat ngayon nag-aaral pa po ako, boss. Tapos, um, hindi, hindi natatapos yung uh, research and development and yung pakikinig ko sa mga mentors rin.
Who are your virtual mentors?
Okay, uh, dito sa Philippines, uh, Frank Mendoza, di ba? Um, sila Uncle Frank. Um, international naman, marami akong pinapanood like Iman Gadzhi.
Alex Hormozi.
Yes, yes, sila sila. Marami, marami pa, boss. Sobrang dami talaga eh.
Okay. Bakit ang pangalan ng tindahan mo ay Anti-Gutom Cravings Club?
Okay, um, naisip ko kasi na best product, um, best opportunity para sumikat agad yung food business mo is try mo gayahin yung sikat na business, tas i-mix mo lang na onte. Kasi example, di ba, makikita nila na parang, uy, familiar to ah, pero ba't pagkain? Di ba damit to, ba't pagkain? So parang makukuha mo yung attention nila na ano tong pagkain na to? Parang ang ganda nung marketing strat na parang nakaka-curious, ano to ah.
May kinopyahan ka niya na brand ng clothing, di ba?
Meron. Yes, boss.
Bakit mo ginaya?
Ginaya ko lang, boss, yung pangalan, yung style in the first place para lang makuha lang yung attention nila. Pero wala talaga akong plano mag-clothing kasi naniniwala ako, boss, lahat naman ng business may pinanggayahan yan eh. Kahit, di ba?
Lahat ng negosyo may pinaggayahan.
Lahat yan may kinuwang idea sa iba, lahat yan may ginaya, di ba? Lahat yan may in-apply na ginawa ng iba, lahat yan may narinig na story na ginawa rin nila.
Mm.
So para sa akin, normal yun sa laro ng negosyo na parang yun yung laro talaga eh. Kailangan mo na lang talagang maintindihan na part ng laro yun. So tinry ko yun, uh, maganda naman, tama yung kinalabasan na okay, ang dami na curious kasi damit to, di ba? Noong una talaga wala, walang nababash, boss. Wala talaga nababash kasi pagkain naman to, damit yun eh. Tapos hindi naman anti-social club na food yung pag binibenta namin. Sabi ko, sige, tuloy-tuloy lang natin as, as time goes by, paparegister rin naman natin to, papa-approve natin to. Na-approve naman siya, um, thankfully, lahat ng logo name namin dito. So kami, wala na kami nakikitang mali doon.
Na-I P O nyo na siya.
Yes, boss.
Pero ang Anti-Gutom Cravings Club is focusing on what kind of dishes?
More on snacks talaga siya, boss. Quick bites, yung mga hinahanap natin sa madaling araw.
Kagaya ng French fries, mga ganyan.
Yes, boss. Uh, fried Oreos, cheesy samyang.
Ano pa?
Di ba yung cheese samyang, um, Mojos, meron din kami mga ganong, marami kaming ino-offer, boss, na talagang hindi nyo pa nakita na before. Marami kami, ayun yung parang um, ginawa naming selling point na marami kaming innovative products.
Yes.
Like cheesy hotdog rolls. Di ba? Wala, hindi nyo pa narinig. Parang roll hotdog lang siya na may cheese, ni-roll lang siya. Quick bites na.
Ano pa?
Uh, meron rin kaming spam bites. Alam mo yung spam na maliliit lang. Pwede mo siya gawing chichirya, spam bites. No? So mga easy to eat lang talaga siya, boss. Um, para syempre, um, ikaw naman pag nag-crave ka, di ba, most of the time nasa kama ka na, nakahiga ka na. So nakakatamad naman tumayo, magluto. So sa amin, order ka lang mabilis, book ka na agad.
Right.
Sobrang bilis ng process. five to ten minutes, ka, pwede nang pick upin ng rider mo, tapos deliver na agad sa'yo.
Ang target market nyo, yung mga may cravings sa madaling araw.
Yes, boss. Nung simula kami, ganyan lang. Pero ngayon, tinatahak na namin yung merienda, yung dinner.
Oh.
Tinatry na namin unti-untiin. Kasi marami naghahanap kahit breakfast.
Okay.
Nagugulat ako, naghahanap ng noodles namin, breakfast.
Gaano ka-importante na sa isang Mag-uumpisang negosyante, alam niya kagad yung target market niya?
Kasi boss, di mo malalaman kung sino yung bebentahan mo eh. Di ba? Kunyari yung target mo nasa labas, di ba? Tapos ang binebentahan mo lang yung nasa internet lagi, di ba? So kunyari, let's say bakery, di ba? Target market talaga ng bakery yung mga dumadaan dun. So kung yung ma-market mo lang siya online, hindi talaga siya magiging effective, di ba? So ang target market mo, mag-focus ka dun sa labas, paano mo makukuha yung attention ng mga dumadaan, paano sila mapapastop by sa'yo, paano sila ma- matatakam sa mga binebenta mong pagkain, di ba?
Hmm. Yes.
So hindi ka makakabenta, um, yun lang talaga yung di- reason nun. Hindi mo ma- hindi, hindi ka makakabenta sa mga tao kung hindi mo alam kung ano yung market mo.
Currently, how many ang laman ng menu ninyo?
Um, nasa more than twenty, boss. Meron na rin kami iced coffee and iced blended drinks. This summer, marami pa kami lalabas na juice.
Hmm. Marami kasing nagkalat na snack bar eh. What is your unique selling proposition?
Yes, para sa amin, boss, yun talaga, um, nagbibigay kami ng uh, products na hindi nyo pa nakita before. Pinapakita namin na etong product namin, kaya siya lumaban kahit nasa garahe lang kami. Kaya niyang lumaban sa high-end, di ba? Kasi boss, kung hindi ko, hindi ko alam if nakita nyo, mga artista, influencers, umu-order sa amin, nagbabayad, pinropromote ito ng free, hindi namin sinabihan.
Yes.
So para sa akin, yung artista nga nakita yung value natin kahit nasa garahe lang tayo, nasarapan sila, di ba? Nakita nila yung um, worth ng product natin. So para sa amin, if i-maintain lang namin yun, na yun yung selling proposition namin na puro bago sa mata, bago sa bago sa pandinig ng tao, maraming maa-attract talaga siya. Kasi sasabayan namin ng best quality ng product and service. So yun talagang selling proposition namin.
Mm. Napaka-importante ng marami kayong napupulot na information ngayon sa internet, especially sa mga kabataan ngayon, na po pwede nating i-utilize. Actually, po pwede nga natin itong gawing oportunidad or kagaya ni Jaynard na naging negosyo na.
Yes po.
Nag-aaral ka pa ba?
Um, nag-start, nag-stop ako, boss, last January kasi hindi ko na talaga kinaya. Okay, tinry ko naman pagsabay ng matagal, okay, and hindi rin ako against sa pag-aaral. So, sinacrifice ko siya, kinausap ko talaga yung sarili ko, yung parents ko about doon, tinry ko talagang ipaliwanag sa kanila. Um, binigyan naman nila ako ng chance, uh, thankfully doon sa parents ko. Tapos, may plano naman akong tapusin siya if kaya ko in the future. Oh, nandun sa akin yung plano eh.
Bakit kailangan mo pang tapusin ang pag-aaral mo, eh matagumpay ka na sa pagnenegosyo?
Hmm. Kasi naniniwala ako, boss, na maraming tinuturo sa school na kaya mo rin i-apply sa negosyo mo. Simpleng pakipag-usap sa tao, pakikinig sa tao, pakikisalamuha sa iba't ibang klase ng tao, diba? Sa environment, marami kang matututunan na pwede mong i-apply sa business mo. And wala pa akong nakitang um, negosyanteng nag-aral ulit na hindi naman siya magis- naging masaya nung gumraduate ulit siya. Nung nag-stop, tas nung nagbumalik siya, maganda yung performance niya sa school. Di naman, wala naman ako nakita na hindi siya naging successful pa rin, na napabayaan niya yung business niya kasi bumalik siya sa pag-aaral. So para sa akin, okay, maganda yung may business ka, pero kung may school ka rin, iba rin, di ba? Panlaban rin eh.
Bakit hindi mo enjoy ng pagkabata mo? Pwede ka mag-party. Pwede mong enjoyin yung pagkabata mo.
Hmm.
You're only twenty years old. Pwede kang magliwaliw muna sa buhay. Bakit negosyo naman ang pinagkakaabalahan mo in spite of ang mga kabataan ngayon ay naglilibang sa buhay?
Hmm. Mababaw na enjoyment para sa akin yung boss eh. Ito yung mas masarap na enjoy eh. Kung Hindi nila maintindihan, naiintindihan ko yun. Kasi nanggaling rin ako doon, tinry ko rin yun eh. Diba? So tinry ko na mag-enjoy sa ganitong side which is nagbe-benefit rin ako. Ayoko kasi mag-enjoy na enjoy lang pero walang progress sa buhay ko. Diba? Enjoy lang pero nasayang lang yung experience ko. Tinry ko mag-enjoy in a way na magbe-benefit ako in the future. May matatanim akong pwede kong um, maani in the future. Tsaka yung enjoyment naman na sinasabi mo, boss, madali lang gawin yun in the future pag settled ka na eh. Diba? Madali lang balikan yung mga ganong trip eh. Madali na yun. Eh kung magsisimula ka ng ganong trip, diba? Hindi ka na <laughs> mahirapan ka lalo sa future. Kung uunahin mo yun. Pwede mo naman kasi unahin yung work, which is business or school. Kasi in the future, kung deserve mo na, doon mo gawin lahat ng gusto mong ganun.
For you, working hard right now is the best enjoyment?
Yes po, five years of pain for sixty years of pleasure, boss. Kesa na five years of pleasure for sixty years of pain.
Very well said. Ano ang masasabi mo sa mga kabataan ngayon na imbis na makatulong sila sa mga magulang nila ay nakakabigat sila dahil bukod sa hindi na nila inaayos ang buhay nila ay nagpapakapariwara pa sila sa buhay nila?
Matuto kang mahiya sa magulang mo at rumespeto. Sa akin kasi, uh, nabuo yung ganito kong skill sa respeto, sa pagmamahal ko sa magulang ko. So ay ayoko naman magkaroon sila ng anak na hindi sila proud na uh, anak nila. So ako, uh, matut hanapin mo yung hanapin mo yung respeto mo sa magulang mo, matuto ka gumalang sa magulang mo, pakita mo kung sino talaga yung ginawa nilang anak. Pakita mo kung ano yung anak na gusto nila, ano yung magpapasaya sa kanila in the future. Kasi the reason lang naman na nandito ka dahil sa kanila eh, di ba?
Eh hindi naman pinili ng isang anak na isilang siya ng kanyang mga magulang. Ano masasabi mo ron?
Um, marami namang, para sa akin, nabuhay ka pa rin, di ba? Kailangan mo pa rin magbigay kahit onti. Nabuhay ka pa rin eh. Nabuhay ka pa rin, di ka naman tinapon lang eh. Nabuhay ka pa rin, inalagaan ka pa rin, pinaghirapan ka pa rin, di ba? So, kung hindi mo mabibigay lahat, at least try your best.
At the age of twenty years old, kumita ka na ba ng milyon?
Um, yes, boss.
Gaano kasarap na nagkaroon ka ng milyon sa murang edad?
Um, para sa akin, noong una, syempre opportunity, um, blessed ako, feeling blessed ako dun. Pero as time goes by, nung kumikita ako ng mga ganong numbers, lagi ko nare-realize na, di, meron pang maraming aakyatin na.
Mm.
Kala ko nandun na ako sa taas pag may one million, pero dami pa palang aakyatin. So para sa akin, nagiging mas masaya yung journey kasi nararamdaman ko nakakaakyat talaga ako and napupunta ko yung mga gusto ko.
Mm. Mm.
So yun, sa business namin, lagi ko sinasabi, um, as you go through your journey, there are always more more mountains to climb. So kahit feeling mo nandun ka na sa taas, magugulat ka, ay, meron pa pala sa taas ko. <laughs> Meron pa pala doon, tapos meron pa ulit. Talagang hindi siya natatapos eh, para sa akin. So yun, feeling blessed ako, of course, pero lagi kong nire-remind sarili ko na bawal ako makampante. Okay, pwedeng ito yung makasira sa akin eh. Pwedeng yung first million, masira ka na dun eh. Pwedeng ganun eh. So marami pa gagawin.
Isn't that it is greediness? Naging milyonaryo ka na, hindi ka pa nakokontento sa buhay mo.
Para sa akin, boss, pag mas dumadami yung pera mo, mas marami kang matutulungan, mas marami kang, mas maraming mai-inspire sa'yo, mas marami kang magagawa na magbe-benefit yung ibang tao, mas marami kang, di, kahit hindi lang tao eh, di ba? Marami kang mabibuild na maraming magbe-benefit, maraming matutuwa. So para sa akin, kung, kung nakakatulong ako ngayon sa ganitong stage Let's say fifty people na tutulungan ko. Paano pa kaya pag tumaas ako, hindi mas marami na tao ang matutulungan, boss.
Ilan na ang empleyado ni Jaynard?
More than fifty na, boss.
Ano yung pakiramdam na twenty-year-old ka, tapos meron kang fifty na mas maraming mas matanda sa'yo ang nililid mo?
Uh, first of all, boss, um, nakakaano nung una eh, naka, parang nabibigla ako nung una. Pero as time goes by, wala akong choice kundi mag-act as a leader. Matuto kung ano yung kailangan kong gawin, aralin lahat ng kailangan ko gawin. Kasi di mo pwedeng mahiya lang ako eh, kahit ganito ako eh. Kailangan sa akin nila makuha, makita yung confidence, sa, sa akin nila makita, sa akin sila kumuha ng lakas ng loob. Kasi kung nakikita nilang, tulad niya, sa ma- may haters, may problems kami, may mga ganyan, tas ako naapektuhan. Buong, <laughs> ano, apektuhan eh. Kailangan parang sa akin pa lang, hindi natatalab yung mga negativity. Tapos, ako yung parang source of energy nila eh, source of, di ba, happiness nila. Kung makikita nilang malungkot ako or wala akong gana, mawala rin silang gana. So sa akin, tinatry ko talagang pakita kung ano yung kailangan namin gawin. Tinatry kong i-priority talaga yung anong mga kailangan natin prioritize.
Why do you think magtitiwala sa'yo na i-franchise ng mga may experience na negosyo ang Anti-Gutom Cravings Club?
Ako boss, naniniwala ako na mayroon talaga nakakita ng value. The reason, but, but one main factor ba't kami nag-open for franchising is sobrang taas ng demand, boss.
Patok yung negosyo mo?
So, international, Canada may gustong kumuha, tinanggihan ko lang. International, sobrang taas ng demand buong Pilipinas nung di pa kami nagpapa-franchise, nung dine-develop pa lang namin, di ba? Lagi namin sinasabi, soon, sige, developing, developing. Sobrang taas ng demand nila kasi nakikita nila na sobrang lakas rin sa market eh. Artista yung umu-order, influencers umu-order, lahat ng umu-order, fino-food review, fino-post. So, kada scroll nila, yung pagkain na yun yung nakikita nila, di ba? So, sa akin, naka- nakikita nila ng value, nakikita nila ng opportunity, lalo na yung mga bata nga, kinayang kumita ng ganito, kinayang palakihin to ng ganito. Paano pa kaming matatanda, di ba? So parang ganun yung naiisip nila na kung kaya nila, mas kaya natin, matanda tayo eh.
Yung mga simpleng preparation ng mga pagkain, pag nilagyan mo ng magandang marketing strategy at kung alam mo ang target market mo, pupwedeng pumatok ang negosyo mo.
Mm. Mm. Ganun talaga ang solution, boss. Yun lang talaga ang best formula. Kailangan mo lang din talaga diinan sa consistency ng product and service kasi yun malaking factor yung consistency. Doon ka pwedeng magkaroon ng issue, doon ka pwedeng bumagsak.
Yes.
Makita lang nila sa ibang branch, mali yung pag-prepare nila, di ba? Kasi pupunta tayo sa malaking restaurants like McDo, sa lahat ng branch niya, pareho yung quality.
Mm. Correct.
Lahat ng branch niya, pareho yung product. So wala silang issue sa ganun. Yun lang yung mga kailangan mong ingatan, boss. And kailangan lang talaga ng um, magandang relationship sa mga partners ng franchisees, sa branches mo, para ma-maintain yung quality.
Kung ikaw ay magkakaroon ng franchisee, paano mo ito i-handle professionally if nakukulangan sila ng stocks araw-araw?
As the leader, meron akong time na pwedeng i-adjust kasi hindi talaga ako assigned sa delivery ng stocks eh. So ginawa ko, ako mismo yung nagde-deliver sa kanila ng kulang. Ako yung kumikilos para sa kanila. Talaga nag-a-adjust kami as founders para lang um, yung stocks nila ma- ma- ma-deliver sa kanila eh. Kami mismo yung tutulong.
Ikaw na nagde-deliver.
Ako yung nagde-deliver sa kanila, boss, para lang makapagbenta sila ng marami.
Eh paano kung umabot ng twenty, thirty ang branches mo na ganyan? Anong resolution mo doon?
Tataas yung dadami tayo ng tao, boss. Siyempre, mas dadami tayo ng tao, um, dadami tayo, mas mag-improve yung system natin, gagawa tayo ng mga Ways para hindi sila maubusan agad and tataasan natin yung expectation kada franchisee. Kasi yung limit, yung minimum stock sila ngayon, medyo mababa, nauubos lagi. Minsan di pa tapos yung araw, nauubos. Kung gaga ganun kalakas.
Ganun kalakas, ha?
Lalo na sa Manila branch namin, malapit sa U S T.
Example, ang franchisee mo nagtinda ng ibang pagkain bukod sa pagkain na ino-offer ng Anti-Gutom Cravings Club. Paano mo i-handle ito?
Uh, Una-unang boss, um, bumubuo kami ng magandang relationship sa franchisee. Di, di kami nagpapa-franchise na isang meeting lang, franchisee ka na. Marami kami pinagdadaanan na kailangan namin kayo makilala, kailangan natin magkasundo ng maayos. Okay, lahat ng contract, pag-uusapan natin yan paulit-ulit. Kasi nasa contract lahat yun, boss eh. So sa akin, may feel ko maiiwasan siya pag maganda yung relationship mo sa part sa franchisee and transparent ka. Hindi ka yung, hindi mo sila sinisiraan patago, hindi, wala kang sinasabi. Lahat sasabihin mo sa kanila sa harap na ito yung gawin nyo, ito yung nafe-feel ko. Feel ko ganito yung problema nyo ngayon, kaya ganyan kayo. Kailangan talaga vocal ka sa kanila. Kunyari, uh, kasi yung franchisees namin ngayon, sila yung nagsasuggest, boss, pwede bang ganito, magbenta tayo ng ganito? Pwede bang ganito? Dami naghahanap sa amin eh. So instead na, di ba, na, instead na may opportunity na sila nun magbenta nun, na hindi ko alam, di ba? Nilalapit pa rin nila sa amin. Ganun, ka, ganun, ganun kami ka-close. Ganun kaganda yung relationship namin.
So, nare-resolve mo ito.
Yes, boss.
Paano kung ang isang franchisee ay mahina ang tindahan?
Um, actually, pumupunta kami doon sa branch nila at check namin. In full inspection yun. Tapos check ko rin, syempre hindi lang yung store, yung online rin. Yung marketing nila, ano ba yung kulang, ano ba yung hindi nila nagagawa sa requirement. Kasi may requirements kami ng content eh. Kami mismo yung nagbibigay, ganito yung gawin yung content, ganito yung gawin yung content. So pag na-check na namin yung online, okay naman. So sa store kami, okay, mainit ba yung aircon, ano ba, sira ba yung ilaw sa labas, check namin yun. Tapos pag okay na, naayos na namin, yun, bibigay kami ng system. Pwede tayo maglagay. Sige, sa store exclusive nyo, magbigay kayong buy one, take one. Gawa tayong discounts, promotions, diba? Uh, mag-invite tayo ng influencers dito, magpa-challenge tayo. Uh, maraming paraan, boss, na pwede mong gawin para lang um, ma-maintain mo yung quota mo talaga eh. So kami, ina-analyze talaga namin, nire-review talaga namin per branch kung ano yung kailangan sa branch na to. Kasi di naman pwedeng kung ano yung sa amin, yun na rin sa lahat ng branch eh. Magkakaiba ng lugar, magkakaiba ng tao dun. So para sa akin, ina-analyze talaga namin, may team talaga kami dun, boss.
What is your five-year plan sa Anti-Gutom Cravings Club?
Yes. Five-year plan siguro nationwide, nationwide, boss. Gusto ko buong Pilipinas, um, kahit yung mga brothers natin sa Visayas, Mindanao, gusto ko matikman rin nila talaga yung product natin, makita nila yung opportunity, and if kaya nila, makapag-start rin sila ng franchise. Kasi yung franchise natin, boss, at your own garage, kaya mo. Pwede, tumatanggap kami, kahit sa simpleng garahe nyo, may space kayo, pwede kayo mag-franchise dun.
Hindi kailangan ng magandang location?
Hindi kailangan, boss.
Why?
Kasi yun yung pinakita namin opportunity. Kami, nagsimula lang kami sa garahe, nakaabot kami sa ganito eh. And marami pa kami aabutin soon eh.
Ang mga buyers ninyo nanggagaling saan?
Sa online talaga, boss.
Ang galing, very Gen Z talaga, no? Unique na business model. Cloud kitchen siya. Tapos, may kasama itong system sa social media ng content creation, ng iba't ibang klase ng marketing strategy.
Yes, boss.
Majority, marketing ang nagha-hype, tapos dinideliver sa mga bahay-bahay.
Yes, boss. Tama, tama. Yeah. Naniniwala rin kami na malaking part yung marketing ngayon. Sobrang lalim niya when it comes to marketing, marketing ngayon kasi hindi naman lahat ng tao. Mahirap na mag-name ngayon ng tao na walang cellphone, boss eh. Di ba? Most of the time ng tao nasa, nasa phone talaga kasi nasa social media. So ikaw, ikaw ba makakita mo yung product, makakita ka ng pagkain five times na scroll, di ba? Makakurious ka kahit isang beses, i-click mo na yun eh. So pagka-click mo, dapat yun yung ang trabaho namin doon, Pagka-click mo, dat ma-entertain ka agad within five seconds.
Right.
Kasi kung hindi, baliwala lang, i-scroll mo lang ulit.
Gaano naging mahalaga sa buhay mo ang pagkakaroon ng mentor? Kasi base sa lahat ng sinasabi mo, you are well coached.
Para sa akin, boss, yung mga mali kasi natin, parang ma- ma- mafe-filter na natin eh. Although sa journey ng isang negosyante, may mga, mga mali pa rin doon na ikaw yung makakadiscover. Pero with the help of your mentors, may mga mali doon na maiiwasan mo na. And mapapas, mas mapapabilis and mas mapapa-angat uh, sa'yo. So para sa akin, pag wala kang mentor, kaya mo pa rin naman mag- mag-succeed, pero mas babagal, mas marami kang mali, mas marami kang masasayang. So with the help of the mentor, may guidance, mas magiging confident ka rin sa ginagawa mo kasi kung wala kang mentor, tas di ba, hindi maganda yung performance mo and negosyo mo, parang wala ka ng confidence doon na mali na ata yung ginagawa ko. Pero with the mentors, the right people na nakikinig, na nag-advise sa'yo, magkakaroon ka rin ng confidence, lakas ng loob na, oh, tama sila, sila nga, nakaka-relate sila sa akin eh.
Okay. Magkano mag-franchise ng Anti-Gutom Cravings Club?
Ah, yes, yung franchise fee natin, boss, it's only one hundred forty-nine thousand as of now.
Ano ang kasama?
Kasama nito, boss, meron siyang training, okay, meron siyang uniform, meron siyang tatlong social media accounts, meron siyang legal assistance sa mga permits, and sa amin, syempre, overall marketing um, inspection team, di ba? And lahat ng ways para maging uh, profitable and maganda yung store output mo, nandun na yung assistance nun.
Okay. Requirements for the store.
Um, at least twenty-five square meters. Um, nag-offer kami dalawang franchise model, uh, garage-based and physical store talaga.
So, anong difference?
Uh, uh, sa garage-based, syempre, di mo na kailangan ng maghanap ng commercial space. Okay, pwede ka mag-start sa garahe mo. Okay, wala ka nang kailangan uh, atupagin mismo na hanap-hanap ng rent-rent, lalo kung bahay mo yun, di ba? Um, pero dito sa garage-based, yung mga gamit mo dito, hindi siya pang store. Um, pwedeng yung gamit, pwede mong i-reuse yung mga gamit mo sa bahay, like spatula, yung mga kalan. Pagdating natin sa store, syempre, kailangan overall quality for the long run yung mga gamit nyo. Talagang bibili kayo ng marami, bibili kayo ng gamit, bibili kayo pang dine-in, di ba? Unlike, mas limited yung, mas onti yung gagastusin nyo pag franchise ng garage kaysa sa store. Okay? Pero hindi ko sasabi maliit yung kita sa garage, boss. Kasi garage lang rin yung store namin noong una.
Yung mga product, kanino kukunin?
Sa amin lahat, boss. Sa amin na mismo. Wala ka nang isipin.
Uh, give us an idea. First branch, magkano kinikita isang araw?
Uh, sa Laguna branch namin, boss, malaki yung kinikita nila. Um, half nung sa amin. Nung simula nila, syempre mabagal, boss. Ngayon, nasa fifteen to twenty K sila.
fifteen to twenty thousand every day?
Yes, boss.
So if twenty thousand times thirty days, so that is six hundred thousand.
This is... Yes, boss.
Oh?
Mabilis ang R O I, boss.
six hundred thousand isang buwan?
Yes, boss.
Ang benta, magkano neto dun?
Um, kung six hundred thousand, nasa... Actually, boss, ang minimum talaga ng net namin is five hundred.
Isang branch?
Yes, boss.
Kumikita ng neto na five hundred thousand monthly?
Yes, boss.
Paano nangyari yun?
Ganun kataas yung daily sales.
Ibig sabihin, trending itong Anti-Gutom Cravings Club.
Yes. Sa TikTok siya pinakasumikat talaga, boss.
Okay. So sa TikTok siya talaga nag-trend. So may malaki ang ano nyo, ang uh, social media following ninyo.
Mm. Yes.
Ilan?
Uh, ngayon sa TikTok natin, nasa eighty thousand followers.
Mm, oo.
Tapos sa Instagram, And Facebook, nasa tag ten thousand na, parang something like that.
Mm. Pero ma- malakas ang viewership ninyo dahil uh, ang sinaserve ninyo is talaga nakaka-crave lalo na sa mga kabataan.
Yes, boss. And bago sa paningin nila.
Bago sa paningin.
Yes.
Alright. Bukod doon, ano pa ang support ninyo sa franchise? So, kumikita sila. Ano pa ang pwede nyo i-support?
Ah, marami rin kami ino-offer, like kunyari, sales team, marketing team, talagang sales training nila, amin sila, marketing training talaga.
Mm.
Diba?
Mm.
Marami kaming ginagawang events na pang franchisees lang, marami kaming um, ino-offer na for franchisees lang. Kunyari, yung mga hindi namin pwede sabihin talaga sa lahat, yung franchisees lang yung makakaalam nitong gantong way na to.
Mm.
So marami rin kaming value na binibigay talaga sa kanila, boss. Kaya natutuwa sila.
Okay. Ito for the inspiration of uh, our viewers right now.
Mm.
Alam ko mara- napakaraming nanonood. Magkano ang net worth ni Jaynard?
Actually, di ko siya nakakompute, boss eh. Pero kung uh, overall natin, less than five million syempre. Less than five, less than five.
Less than five M. At least honest ka.
Yes, boss.
Maraming mga tao ngayon dyan na nakikipagsapalaran sa trabaho, nakikipagsapalaran sa abroad. Ang hindi pa nila nahahawakan yung ganyang kalaking pera. So dahil maraming mga tao ang nasa ganong sitwasyon ng buhay nila, ano ang mensahe mo sa kanila?
Um, may meron tayo sarili-sariling kwento. Pwedeng nauna lang kami ngayon, pero time goes by, kung malalaman mo lang talaga kung ano yung para sa'yo, kung bibigay mo lang talaga yung best mo, pwedeng ikaw naman eh.
Mm.
May sarili-sariling kwento lang talaga. Huwag ka maiinggit. Ikaw magsusulat ng sarili mong libro. Magiging successful rin tayo.
You are very well raised by your parents.
Boss.
Napaka-humble, down to earth, and yet may resulta. Sige, bago tayo matapos, you have this opportunity to promote your business.
Anti-Gutom Cravings Club, mahanap nyo siya sa Facebook, Instagram, and TikTok. Kung gusto nyo umorder, message lang po kayo sa Facebook or Instagram. Magkakaroon tayo ng Grab and Food Panda. Tapos if gusto nyo mag-proceed sa franchising, you can reach us at antigutomcravingsclub at gmail dot com, all small letters. Set na agad natin yung date dahil ngayon medyo maraming nagpa-franchise talaga, nag-i-inquire talaga, marami kami mini-meet and check na location. So kung gusto nyo, pwede natin i-set agad yan. Franchise fee, na-discuss ko naman na lahat and pwede pa natin i-discuss na mas malawak in person. Yun lang, boss.
Again, kung gusto niyo mag-franchise ng Anti-Gutom Cravings Club, ang social media account nila ay nakikita nyo ngayon sa inyong screen. Pero huwag ninyong kalilimutan na mag-subscribe at i-click yung notification bell para lagi kayong updated sa ating mga future videos. And also, do not forget to follow us on Facebook, TikTok, and Instagram. And available na rin po si Boss R D R sa Spotify at Net twenty-five. Muli, maraming maraming salamat and God bless sa inyong lahat.